Ang Pagkuha ng Kahon ng Kasunduan. Ika-13 Kabanata. Nakipag-usap si David sa kanyang mga opisyal at sa mga kumander ng libu-libo at daan-daang sundalo. Pagkatapos sinabi niya sa lahat ng Israelitang naroon, “Kung gusto ninyo at kung kalooban ng Panginoon na ating Diyos, magpapadala tayo ng mensahe sa lahat ng kababayan natin sa buong Israel, pati na sa mga pari at mga Levita na kasama nila sa mga bayan at pastulan. Papuntahin natin sila rito para makiisa sa atin. Ito na ang panahon para kunin natin ang kahon ng ating Diyos, dahil hindi natin ito pinahalagahan nang si Saul pa ang hari.” Pumayag ang buong kapulungan dahil nakita nilang iyon ang tamang gawin. Kaya tinipon ni David ang lahat ng mga Israelita mula sa ilog ng Shihor sa Ehipto hanggang sa Lebo Hamat para kunin ang kahon ng Dios sa Kiriat Jearim. Pumunta si David at lahat ng kasama niyang mga Israelita sa Baala na nasa Juda, na siya ring Kiriat Jearim, para kunin ang kahon ng Panginoong Diyos kung saan siya nananahan. Nananahan ang Panginoon sa gitna ng mga kerubin na nasa ibabaw ng kahon. Kinuha nila ang kahon ng Diyos sa bahay ni Abinadab at ikinarga sa bagong kariton. Sina Uza at Ahio ang umaalalay sa kariton. Buong lakas na nagdiwang si David at lahat ng mga Israelita sa presensya ng Diyos. Umawit sila at tumugtog ng mga alpa, lira, tamburin, pompyang at trumpeta. Nang dumating sila sa giikan ni Kidon, hinawakan ni Uza ang kahon dahil nadulas ang mga baka. Nagalit ng matindi ang Panginoon kay Uza dahil hinawakan niya ang kahon. Kaya namatay siya roon sa presensya ng Diyos. Nagalit si David dahil biglang pinarusahan ng Panginoon si Uza. Ito ang dahilan kaya hanggang ngayon, ang lugar na iyon ay tinatawag na Perez Uza. Nang araw na iyon, natakot si David sa Diyos at sinabi niya, "Paano madadala sa lungsod ko ang kahon ng Diyos?" Kaya nagpasya siyang huwag na lang dalhin ang kahon sa kanyang lungsod. Sa halip, iniwan niya ito sa bahay ni Obed-Edom na taga-Gat. Nanatili ito sa bahay ni Obed-Edom sa loob ng 3 buwan, at pinagpala ng Panginoon ang pamilya ni Obed-Edom at ang lahat ng ari-arian niya.